Ang nilalaman ng ating video. Mula sa sasakyang nahulog sa ilog hanggang sa multo sa nasusunog na bahay, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong April 29, isang nakakagulat na aksidente ang naganap sa isang intersection na daan sa bansang Vietnam. Isang kotse ang sinubukang mag-left turn, subalit bigla na lamang itong nahulog sa gilid ng ilog o rampa. Bagamat sapat naman ang lawak ng kalsada, subalit ang sasakyan ay nawala ng kontrol at tuluyan na itong nahulog. Pinagdebatihan naman ito ng mga viewers sa Vietnam kung ano ang sanhi ng aksidente, kung ito ba ay driver error o di kaya ay sanhi ng poor road conditions. Hindi lahat ng malalalim na lugar ay nakikita ang pinakailalim. Minsan kapag nagtapon tayo ng mga bagay sa balon, aabutin pa ito ng ilang sandali bago natin marinig ang tunog ng pagbagsak nito, indikasyon lamang kung gaano ito kalalim, kagaya na lamang ng inyong matutunghayan sa susunod na video. Panoorin ninyong mabuti. Ang inyong nakikitang lugar ay sa loob ng Veryovkina Cave na matatagpuan sa Abkhazia, isang disputed region ng Georgia. Ito rin ang pangalawa bilang pinakamalalim na kuweba sa Eurasia. Makikita sa video ang isang grupo ng cavers na nakatayo sa gilid ng massive vertical shaft na napakalalim. Isang lalaki din ang sumisigaw bago nito itinapon ang bato sa madilim na lalim ng kuweba. Ilang segundo rin ang lumipas bago marinig ang pagbagsak ng bato mula sa ilalim. Indikasyon lamang kung gaano kalalim ang kuweba. Ang kuweba ay may lalim na 2,212 meters kaya naman isa ito sa itinuturing na pinakamalalim na cave system sa buong mundo. Ang temperatura sa kuweba ay lubhang napakalamig at kinakailangan pang abutin ng ilang linggo bago ito maakyat.
Nang nakasaksi ng kababalaghan si Britt, ay sinusubukan pa rin niyang maging kalmado habang nagre-record siya sa labas ng kanyang bahay.
I'm recording this just in the off chance that no one believes me. Maybe I can catch it. And oh my God, I have a freaking cemetery in my front yard, which probably doesn't help my cause. But I was just inside. I'm by myself with my dog. She's up in that room upstairs. Josie? Josie? Yeah, she's just been staring at that, and then she started barking, and she growled. And when she growled, I kind of like booked it. Staring at that, and then she started barking, and she growled. And when she growled, I kind of like booked it. I just don't really know what she's staring at. Because again, like, this is usually how she looks when she's waiting for me to come in, and I'm just like, what? What is it?
Ang alagang aso ni Britt ay misteryosong nakatitig sa harapan ng aparador, bagamat wala namang tao sa labas at loob ng aparador, tila ba may nakikita itong hindi nakikita ng mata ng tao. Agad siyang natakot sa naging behavior ng kanyang aso, subalit lalo siyang kinabahan nang magsimulang umungol at tumahol ang kanyang aso habang nakatitig sa isang lugar. Kaya naman ini-record niya ang kanyang paligid. Makikita rin sa video ang isang sementeryo na nasa harapan lamang ng bahay nila. Kapag nasa labas naman ang alaga niyang aso na si Josie sa may sementeryo, ay nakatitig ito sa iisang lugar gaya ng ginawa nito sa may closet sa loob ng kanilang bahay.
Josie. Josie, what's going on?
Naniniwala si Britt na may kinalaman ang sementeryo sa nagiging kakaibang behavior ng kanyang alagang aso na si Josie. Tila ba may nakikita ang aso na hindi natin nakikita? Mas lalo pang nadagdagan ang takot ng mga viewers nang magkwento si Britt ng tungkol sa sementeryo.
So a lot of you guys have also been asking questions about the graveyard. Yes, we do indeed have a graveyard on this property. So this was my grandparents' ranch, and it was their wish to be buried right here, just where they were. And before they passed away, they buried all of their cats right here where you see the little crosses. And so that's really all that there's to it. But things have been quite strange lately. Like for some reason, cows just like come to this area sometimes and like surround it, because we during the day we leave that gate open.
Ayon kay Britt, ang mga baka ay palagi ding pumupunta sa lugar kung saan din pumupunta ang kanyang alagang aso. Ayon pa kay Britt, ang tanging hayop lamang na alaga ng pinakamalapit na ranch ay mga kabayo lamang. Ang mga baka ay maaaring mula sa isang malayong farm, at sumasadya lamang ang mga baka na ito upang puntahan ang iisang spot o lugar sa sementeryo kung saan din pumupunta at nakatitig ang alaga niyang aso na si Josie.
See, this is what I'm talking about. They literally just come and hang out here all the time now. It's a newer development. Like, why? They just kind of come and really freeze around this area. And they just kind of will freeze and not move. So, yeah.
Kumbinsido si Britt na mayroon nakikita ang alaga niyang aso sa sementeryong ito at gayon din ang mga baka, na tanging sila lamang ang nakakakita. Kaya naman ng mga sumunod na araw, matapos nitong makita na muling pumunta ang mga baka sa iisang spot na lugar sa sementeryo, ay agad niya itong inirecord upang ebidensya sa mga hindi maniniwala sa kanyang mga sinasabi. Isang gabi naman, habang nagpa-deliver siya ng pagkain sa kanilang bahay, ay bigla na lamang may nangyaring isang nakakakilabot na kababalaghan. Kaya naman napatakbo na lamang siya sa sobrang takot. At ito ang nakuhanan ng kanilang CCTV camera. Panoorin ninyong mabuti.
Thank you.
Hi. Thank you so much. Sorry about that.
Yeah, this location is outside. No here.
Oh, that's so interesting.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, I'm so sorry.
It's okay. No problem.
Thank you so much.
Okay, thank you. Have a good night.
Oh my God.
Yeah, <laughs> I scared is a cow.
You a cow They're actually not in mine. I don't know. It's not even showing up.
Hi.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you. See, this is what I'm talking about. Every freaking night, like even at night, they even come and hang out here, and they just stand and like, are you for real right now?
May humila ng kanyang damit subalit wala namang makikitang visible na humila nito. Nangyari ito matapos siyang pumasok upang tingnan kung bakit tumunog ang kanilang security alarm. Dala naman ng kanyang matinding takot, ay nabitawan na lamang niyang bigla ang kanilang pagkain at matulin na tumakbo papalabas ng bahay. Ayon pa sa kanya, ramdam na ramdam niya na may humila ng kanyang sleeve. Dahil sa matinding trauma at takot ay mas ninais pa niyang matulog sa RV na nasa labas lamang ng kanilang bakuran. At inantay na lamang dumating ang kanyang pamilya na nag-family trip lamang. Ang mga behavior ng kanilang alagang aso at ng mga baka ay patunay lamang na maaaring may sumpa o di kaya ay isang haunted ang sementeryo na nasa harapan lamang ng kanilang bahay. Ang video na ito ay nagmula naman sa YouTube channel na Weekend Mish. Ang dalawang adventurous na sina Gabe at Riley ay dedicated sa kanilang pag-e-expeditions, wild camping at iba't ibang interesting na aktibidad sa labas ng kanilang mga bahay. Mayroon silang pagkakaisa at nagtutulungan sa tuwing sila ay may adventure na isinasagawa. Kadalasan din ang kanilang paglalakbay ay puno ng kasiyahan, exciting at hindi malilimutang karanasan. Subalit ang bawat adventure at paglalakbay ay hindi puro kasiyahan. Minsan ang tadhana ay nangyayari taliwas sa mga plano. Sa partikular namang video na ito, ang kanilang adventure ay mauuwi sa hindi nila inaasahan at seryosong pangyayari. Noong April 2, 2025, si Gabe at si Riley kasama pa ang mga kapatid ni Gabe, ay magsasagawa ng 12 hanggang 14 days na paglalakbay sa makapigil hiningang taas ng kabundukan ng New Zealand. Sa kanilang pag-akyat ay mataas ang kanilang spirits at energy. Ang tanawin ay napakaganda. Ang unang 8 araw nila ay kamangha-mangha at puno ng surprise. Naka-encounter din sila ng wildlife, nag-hiking din sila at nagtayo ng tent sa isang lugar na hindi pa nararating ng iba. Subalit sa pagtungtong ng kanilang 9 na araw, ang kanilang masaya at puno ng excitement ay bigla na lamang magbabago lahat.
Ang araw at panahon ay maganda, tila ba ang araw ay kagaya ng ibang araw na puno ng adventure. Ngunit ang ihip ng hangin ay bigla na lamang nagbago. Ang kanilang masayang araw ay bigla na lamang naging isa sa pinakamapanganib nilang pagsubok.
I would rather that over chimney upstack, yes.
Just before we leave, the boys are having a wash, and the tarn next to camp conveniently is big enough to fully swim in.
About a 4.5 hour push to our next campsite, which isn't too bad, but we do have a bit of vert in there and a cool mountain pass.
We're about to get really high and probably do the most significant mountain pass of the trip. And then we're into some awesome bloody hunting country this evening. First though, we have to descend down here, which is very steep. May not look it, but that is a cliff.
Well, we're down there. There's a big cliff. Finn is now climbing down a vertical cliff.
I love it. <laughs> You'll be right, mate. So what lays ahead is completely unknown to us. Unfortunately, we can only see maybe about 25 meters up, which is making this a lot more challenging. Hopefully with the right kit and the right attitude, we can get up the top.
And this is for our mums watching. Skip this part. You're not going to want to watch this part.
Sorry, Mum.
This is our route in between these two mega death walls.
So Finn, my brother's just climbed up there and given us a wee call that he reckons this route is a go.
Ang sitwasyon ay lalong nagiging seryoso. Ang katahimikan ng paligid ay tila ba isang taksil at lalong mapanganib. Ang kanilang pag-akyat sa matarik na bato ay maaaring magdulot sa kanila ng panganib na maaaring maging sanhi ng kanilang injury o maaaring kamatayan sa isang maling hakbang lamang nila. Ang kanilang bawat hakbang at galaw ay dapat naaayon sa plano at kailangan na dapat kalkulado. Subalit makikita sa video na tila ba kalmado at relax lamang ang lahat. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti, ay may halong kaba dahil sa isang maling hakbang, ay buhay nila ang nakasalalay.
Oh, there was a sack. I saw one.
There was a sack?
Yep. Yeah, just nothing like it. We've kind of got through a couple of the steeper sections from the bottom. Now it's not bad through the middle here, and we suspect it gets much worse at the top. We still need to get way up in there. Do you want me to grab your pole?
The old rock climbing skills coming back. Nice. As we descend, it's not technical, but high risk. You go down there? Bye-bye.
If that doesn't get the tootsies tingling, I don't know what does.
We're just coming to the last bit of the climb now. It's looking pretty gnarly, but good. Get up here for once more because I do not want to be looking at this drop anymore.
Serious sense of accomplishment. Pretty cool knowing that potentially no one we know and no one we've heard of has done this pass, and to tick it off on a hunt's pretty awesome. So
That's the drop. And I did it at Mundy's again. Oh yeah, baby. Woo.
Well, we're over the pass and all our clag is starting to clear up and we're getting to see some pretty epic, epic views. You know, this stuff is just unreal country to be in. So happy to be here. You're going to get cheese grated till you end up in that lake.
You can see Finn is here. Yup! Yup! You can see Finn is here. We're needing to get up here. Currently, we don't think we need to set up a lead climb. However, that may change. We've come from up there earlier. Certainly not going that way. But we are going that way. Oh, that way. All right, guys, so what's happened here is a really, really valuable lesson for all. Brad?
This sucks. I've had a, oh, we've just gone to do this climb before dark. And I've just pulled a big rock in my leg, and there's a very, I'm sorry, I'm in a lot of pain. There's a very big cut in my leg. You can show it if you'd like.
You'll be right, mate.
Oh, wait,
So our lives are not in danger, but it's a bad wound, and that's just the reality of the situation. So yeah, I suppose we'll, yeah, this sucks.
this fucking sucks. There's a photo of this wound we can show you later, but this is brutal. Oh, my man.
What's the... Good on you, mate. Right, so there's been a rock fall up here and Riley's gone down. And for those of you who ever might find yourself in this position, and those of you who definitely don't want to be in this position, we're going to do our best to document this entire process. So what we've done here is Finn's called emergency services. We've pulled our EPIRB and both inReaches, and we've also texted our close family. We're going to let them know that Riley's going to be okay in terms of his leg health and his physical health.
At nangyari na nga ang kanilang kinatatakutan. Si Riley ay lubhang nasugatan, dahilan upang hindi na nito makayanan pang lumakad. Na-stranded sila sa hindi malaman na lugar ng matarik na bato. Wala silang magagawa at pagpipilian kung hindi tumawag ng tulong. Tumawag sila sa emergency services at nakipag-ugnayan upang ma-rescue sila gamit ang helicopter. Subalit ang lugar ay lubhang malayo sa sibilisasyon. Napakalayo sa pinakamalapit na syudad, napapaligiran ng mga bundok at kagubatan. Subalit wala silang magagawa kung hindi mag-intay at umasa kung may darating na tulong.
However, we do need pretty urgent pickup because there is absolutely no way we're going to be able to walk out of here. Yeah, we've got Finn currently scoping out a campsite down there. We don't want to push up to this ridge. We know we can do it, but there's a few unknowns about it, so ideally we can camp down below us.
Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. It's 1 hour since the accident. We have successfully contacted all emergency services and family. How are you going, mate?
I'm going good. Pain was pretty high, but very bearable. Quite comfy here. Got my warm layers on. But yeah, hopefully the chopper can come tonight. Otherwise, it's going to be a <laughs> sucky night sleeping in the tent tonight. But no, we're sweet as. All good.
So we've just had word that the helicopter may be inbound in 30 minutes, and otherwise it's going to be, we're all staying here tonight. Now, with these rescue services, it's often the person who's gone down is going to go out, and the remaining parties need to continue on their original route out of there. So that is the most likely outcome of this. However, if it is easy for emergency services, we may end up getting out of here in a helicopter as well. Otherwise, we'll continue our walk out.
Mm.
But yeah, how are you going now?
Mate, I'm good. I'm good. The boys have been helping me. I'm bloody stoked. I'm glad it didn't snap my leg. I felt my bone bend, which isn't a great thing to feel. <laughs>
We've got a tourniquet. We've got a bit of a strip covering the wound there, and it's a beautiful location out here, actually, Rez.
It's a bloody stunning location, mate. I'm stoked. Stoked to be here.
Good on you, big fella.
Yep.
So the boys are doing loads from the side of the accident, which is up where that headlight is, and staying here, communicating with Riley, seeing how he's going.
Going good.
Right now, the request is for a puffer to warm up these legs. We can't point our headlights straight up at the helicopter, otherwise that'll kind of interfere with their business. So we're just waiting to be found now, and hopefully we get home safe.
It is. Right.
This is about an hour and a half after injury, and we've had an incredibly fast emergency response. Riley's doing okay, and he's going to get out of here tonight. The rest of us are going to have to stay in, and we're going to walk out of here, which is all good. It's time to get Raz out of here. So the helicopter's just looking for a place to land at the moment. We're really hoping that the plateau we're on is flat enough to get Riley out of here. That thing's loud. Riley's Get out of here! Gotta be all good. We're gonna walk out. Riley's getting out of here. Woo. Holy shit, boys. And three remain. Spicy. Woo. Oh.
Masasabing once in a lifetime itong karanasan, isang hinding-hindi nila malilimutan na experience. Mabuti na lamang at nailigtas ng rescue helicopter si Riley at agad na binigyan ng kinakailangan na medical attention. Kinaumagahan, ay nagdesisyon ang kanyang naiwan na kasamahan na ipagpatuloy ang kanilang plano at misyon nang wala si Riley. Ito ay isang mahalagang paalaala din kung gaano kahalaga ang preparasyon, teamwork, at tama at mahalagang gear na dadalhin upang makapagligtas ng buhay at makaiwas sa anumang klase ng panganib. Malaki rin ang naitulong ng pagtawag nila sa emergency team upang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Minsan ang kalikasan ay sinusubok ka sa hindi mo inaasahang paraan. Mabuti na lamang at ang grupo na ito ay nagpakita na handa nilang harapin ang anumang panganib na kanilang susuungin. Ang video na ito ay nagmula naman sa TikTok. Ang account ay naglalaman ng video tungkol sa mga bumbero na umaapula ng mga sunog. Ang video sa channel ay para sa educational purposes lamang, kung saan pinapakita sa video ang tamang procedure ng mga bumbero kapag ang sitwasyon ay nasa panganib o critical na sitwasyon. Dine-demonstrate din dito kung paano ang dapat gawin kung ang truck ay nasuong sa traffic. Ang video nila ay malaki ang naitutulong sa mga baguhan at gustong maging bumbero. Subalit ang isa nilang video ay napansin na may kakaiba, bagamat ang karamihan ng video nila ay for education purposes only, subalit ang isa na ito ay kakaiba at nakakakilabot. Noong March 10, 2025, isang lalaki ang nagre-record ng nasusunog na abandonadong bahay sa isang lote, subalit ang video na ito ay nakatawag pansin sa mga viewers dahil sa nakakatakot na nakuhanan ng camera. Panoorin ninyong mabuti. Habang nagre-record ang may-ari ng property, wala siyang kaalam-alam na may nakuhanan na pala ang kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti ang ilan pang footage na kanyang nakuhanan.
You should see it right now. It's amazing. Look through the window. Woo! It's getting out of hand right now.
Woo! Woo! It's getting out of hand right now.
Kung inyong pagmamasdan mabuti, isang black figure ang mabilis na gumalaw buhat sa loob ng nasusunog na bahay. Ang nasabing bahay ay ilang taon ng bakante, kaya naman walang sino o anuman na nasa loob nito. Subalit makikita na may nakuhanan ng kanyang camera buhat sa loob nito. Ang mas nakakatakot pa dito, nang nasa tapat ng hall ang may-ari ng bahay, ay bigla na lamang mabilis na nagtago ang black figure. Maaaring hindi ito napansin ng may-ari dahil ang atensyon nito ay nasa nasusunog na bahay.
It's amazing. Look through the window.
Ang may-ari na nagre-record ng sunog ay hindi agad napansin ang pagsulpot ng black figure. Subalit ang mga mapagmatsyag na mga viewers ay nakita ito kaagad, at may nakakakilabot pa silang boses na narinig sa iba pang anggulo ng footage. Panuorin at pakinggan ninyong mabuti.
Ooh, that's burning. I don't know why that burns.
Bigla na lamang may nai-record na boses ng isang bata kahit na wala namang bata sa kanilang paligid ng oras na iyon. Maririnig ng malinaw na boses ito ng isang bata na tumatawa, bagamat hindi makikita kung saan nanggagaling ang boses. Subalit marami ang naniniwala na konektado ito sa bahay. Subalit ang sumunod na footage ay naging dahilan kung bakit naging kumbinsido sila na ang bahay ay isa talagang haunted. Habang nagre-record sa iba pang bahagi ng bahay na nasusunog, ay eto ang nahagip ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
All day.
Kagaya ng nakuhanan sa loob ng bahay, isang dark figure ang mabilis na nahagip ng camera. Ang figure ay agad ding naglaho na parang bula. Maaaring ang figure na nakita ay nanggaling sa loob ng bahay kaya naman mas lalong natakot ang mga viewers. Isa nga bang haunted house ang bahay na nasusunog na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.